Hey mga coffee lovers! Eto po ha, in the Philippines now, naku, marami na yung mga talagang love na love na yung mga coffee. Pero may mga iba pa rin na hindi alam saan ba nanggagaling yung mga coffee, okay? Dito sa likuran ko, eto po yung sample ng mga coffee beans. So ang kulay nila ngayon ay kulay green, pero pagka nahinog na yung mga yan, mag-iiba na yung kulay into red. Okay, naku, makakasama po natin ang owner ng Silka Coffee. Yun, okay, si Sir Mike. Sir Mike.
Hi, nice to see you.
Opo, si Sir Mike. <coughs> Excuse me po.
<laughs>
<laughs> Are you Michael, Mike the newscaster?
No.
Ah, sige, okay. Sir, ito nga, explain niyo po, sir.
So ito yung mga coffee uh, berries.
Mm-mm.
Pag namula na yan, magiging coffee cherries.
Mm-hmm.
So pag ganito na yung kulay, coffee cherries na yan.
Ganyan mismo, ah?
Yeah. So,
Parang hindi siya, pag pala ganito, hindi amoy coffee na, sir.
ah, wala pa. Amoy earth.
How many days before it turns to red, maging hinog?
Oh, actually, months pa.
Months pa.
So it's uh it's end of November.
Mm-hmm.
Pagdating ng Jan, Feb, it's gonna be red.
Ayun, okay.
Hinog na yan.
Okay, so pag that one month, may hinog na to.
Um, may ito after like mga one month, namumula na.
Mm-mm.
But this is uh, mga premature, so hindi sobrang ganda ngayon.
Mm-hmm.
So, if, yes.
Ah, so pupula pa siya.
So this is what happens if I pick it too early.
Okay.
So dapat maghintay tayo.
Mm-mm.
We have to become patient para maganda yung kape natin.
Mm-mm. Oo. When is the time na mag-aamoy coffee na talaga siya? Itong beans na to?
Ah, we have maybe mga three or four steps pa. So after the coffee roasting, yun, yun maaamoy mo na.
Okay. For the meantime, magano muna kami sa hacienda namin. Halika, pasyal mo ako sa hacienda mo, ha?
Okay, so, okay, let's go here.
Halika dito na. Saan tayo pupunta?
There, there.
Saan? Pwede mo ba akong buhatin? O, sige. <laughs>
Mula sa farm, diretso ang mga coffee beans sa factory. Kailangan muna itong i-process sa coffee mill para alisin ang mga balat. Mano-mano at maigi itong sinusort bago i-roast. Sa machine na ito, ipinapasok naman ang mga hilaw at nasort na coffee beans.
So after milling, ito yung magpapatuyo. Dito na tayo sa roasting ngayon. Sir, ano pong nangyayari sa roasting?
So, yung roasting, dito niluluto yung mga kape. Um, the green coffee, ilalagay dito sa hopper, tapos babagsak yan dito sa roasting machine.
Okay. Mm-mm.
Pag nandito sa roasting machine, umiikot yan, may apoy sa ilalim.
Mm-mm. Oo. Pero bakit kailangan umiikot habang nire-roast?
Ah, para pantay yung luto niya.
Ah, okay. And then,
Kasi kailangan yung kulay pantay.
Matapos maluto ang coffee beans, dadaan ito sa cylindrical machine para mapili sila depende sa laki. Final step, ang pagsukat ng dami ng kape at ang packaging nito.
May apat na kape na maaaring mabili sa bansa. Ang high-quality Arabica na nakukuha sa matataas na kabundukan at kilala sa malakas na aroma. Ang Robusta na nabubuhay naman sa lowland areas at may mas maliliit na beans. At Liberica o Barako naman na may matapang na lasa pero hindi mataas ang caffeine content.
So kasama sa proseso ng coffee coffee.
Yeah, so special spoon to pang coffee coffee.
Pang coffee. Ah.
So what you do, just kuha ng konti and then
Mm-hmm. Ah, ganun.
mm.
Bakit ganun kailangan ganun, sir?
Kasi yung mga taste buds mo sa likod, mas intense, mas mata, uh, it's stronger.
Ah, galing. Ito, kape barako, ha? Ah, parang sumama yung kutsara, ah.
Natural. <laughs>
Okay, next. Yun, in, ano ko, Robusta.
Next. Mm.
Okay? Robusta. Ah! Ito, lasang tinusta talaga. Yung Robusta, from smell pa lang, hanggang sa pagtikim mo, talagang parang tinusta. Di ba, sir?
Mm.
Ito. Ah! Meron siyang ibang aroma. Parang yung aroma niya may kasamang mild na pabango.
Mm. Mas floral.
Ma- yun!
Floral. Yun ang...
Yun!
So ito ba yung paborito niyo?
Cologne. O- okay to kasi at least meron siyang ibang flavor.
Mm.
I think ito, Arabica or Barako.
Mm-hmm.
Kasi ito sobra niya talagang pait.
Mm-hmm.
For me, parang ano siya, um, tustang-tusta yung lasa.
Mm-hmm.
Hindi lang masarap na inumin ang kape, marami itong health benefits. Ayon sa mga eksperto, ang kape ay isang mabisang antioxidant na nakatutulong magtanggal ng toxin sa ating katawan. Ang pag-inom nito maaari ring makapagpababa ng tsansang magkaroon ng heart disease, stroke at type two diabetes. Talagang walang nasasayang sa kape, kaya naman maging ang mga sapal at latak nito may paggagamitan na tiyak ninyong maiibigan. Maaaring gamitin ang latak o sapal ng kape sa isang whole body barako massage na maaari namang tumagal ng isang oras. Sulit na raw ito dahil mae-enjoy ang maraming benefits ng kape kapag ginamit naman ang scrub sa katawan. Ang kapeng mainit talaga namang hit na hit. Hindi lang bilang inumin, kundi bilang isang lokal na produktong dapat pagyamanin.